Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. So bago po ang lahat mga kajansky, nais ko lang pong i-promote sa inyo para po sa mga gustong umorder sa atin ng mga pampaswerte sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career. Kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal o kung kayo po ay tumataya ng loto, meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado ay mag-P M lamang po kayo sa akin. Anyway mga kajansky, bago po ninyo simulan ay kinakailangan na sa araw na yan ay kayo po ay positibo, hindi po kayo malungkot, hindi po kayo galit, at dapat po ay um, uh, meron po tayong isang daang porsyentong paniniwala, meron po tayong trust, belief, and faith na sa pamamagitan po ng prosesong ito, ito po ay magbibigay sa inyo ng swerte para ito po ay mag-work sa inyo. So gawin niyo lamang po ito mga kajansky sa umaga between six to eight A M. Maghanap po kayo ng parte sa inyong pamamahay na kung saan kayo po ay komportable. Pwede niyo pong gawin ang ritual na ito na wala pong mga distraction. So make sure na naka-off po ang inyong mga telebisyon, ang inyong mga radyo, nakasilent po ang inyong mga phone para po kayo ay makapag-focus. So kapag ready na, ay simulan niyo na po ang ritual na ito. Maghanda lamang po tayo ng uh, isang sili mga kajansky, isang siling labuyo at uling. Kumuha lamang po kayo ng isang uh, maliit na portion na uling. Alam niyo ba na ang uling ay ito rin po ay isang na napakamabisang pantaboy ng mga malas o mga negative energy. So kasabay din po nitong sili, okay? Dahil itong dalawang ito mga kajansky na itong sili ay uh, ito rin po ay mabisa rin po na maghatak ng swerte. Ito rin po ay mainam sa mga negosyo at kung meron po tayong gustong i-manifest sa usaping pananalapi. So ang gagawin niyo lamang po mga kajansky, itong ating sili ay ilagay niyo muna ito sa isang uh, maliit na plastic at bago niyo po ito ilagay sa uh, red pouch o mga pulang tela, okay? Uh, tapos isabay niyo rin po na ilagay sa pulang tela yung uling. So ito po ay simpleng uh, ritual lamang. Ito po ay napakamabisa, especially po halimbawa kung pupunta po kayo sa mga lugar na um, uh, bago po sa inyo na marami po kayong uh, uh, nakakasalamuhang iba't ibang mga uri ng tao. Dahil hindi po natin alam mga kajansky na yung mga negative energy nila ay um, uh, nalilipat po sa inyo, okay? Lalo na especially kung weak po kayo. So, para maiwasan natin yan, uh, mas uh, mainam na meron po tayong mga panlaban dyan. So, para po mas lalong ma-activate ay dasalan po natin ito. So, isang ama namin, isang sumasampalataya ako kung kayo po ay Katoliko. Pero kung iba naman po ang inyong relihiyon ay wala pong problema. Pwede niyo pong sambitin kahit mga personal na dasal lamang po. Basta't ang importante, tayo po ay sincere, taimtim na tayo po, na tayo po ay nakikipag-communicate kay universe. And then pagkatapos, sambitin niyo na po ang inyong mga intensyon. So dapat good intention lamang po mga kajansky. And uh, tayo po ay claim, i-affirm niyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na ito. Maging positibo at sambitin po natin yung ating mantra. Thank you, universe. Now I'm ready to receive the blessings.
So pagkatapos ito mga kajansky ay pasikatan nyo lamang po ito sa sikat ng araw kahit ilang minuto lamang po para mas lalo pang ma-activate ang energy nito. Dahil alam naman po natin na ang sikat ng araw, ito po ay napakamaswerte. Ito po ay galing sa kalikasan at ito po ay nabibigay sa atin ng liwanag. Ito po ay sumisimbolo ng pag-asa. So pagkatapos ay pwede nyo na po itong ilagay sa inyong mga bulsa, sa inyong mga pitaka. Pwede nyo po itong dalhin kahit saan man kayo mapunta. Kung meron po kayong mga business o mga negosyo mga kajansky, ilagay nyo lamang po ito sa inyong mga kaha o sa inyong mga counter. Ito po ay mainam. Malakas po ito maghatak ng pera or para dumami po ang inyong mga customer o lalakas po ang inyong mga kita. At kung kayo naman po ay mahilig maglaro ng sugal ay pwede nyo rin po itong himas-himasin mga kajansky bago po kayo maglaro. So kinakailangan na kayo lamang po ang nakakaalam para po uh, hindi po mawala ang bisa nito. So ito po ay um, dapat malakas po ang inyong paniniwala talaga para ito po ay mag-work sa inyo. So wala nang pong mawawala kung atin pong susubukan. Alright? So ayun lamang po ano mga kajansky, kung meron po tayong mga uh, katanungan or hindi man masyadong klaro sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. So uh, kinakailangan pa rin natin mga kajansky na gumawa pa rin po tayo ng aksyon, pagpaplanong gagawin kung paano pa po tayo mas lalong umangat. Dito mga pampaswerte ito, isang gabay o inspirasyon lamang para mas uh, lumapit sa atin yung swerte. So dapat uh, tayo pa rin po ay magsumikap, gumawa pa rin po tayo ng mga bagay na kapaki-pakinabang, mga pagpaplanong gagawin kung paano pa po tayo mas lalong umangat. Dahil nasa atin pa rin po ang may control at tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. Nasa ating kamay ang tagumpay mga kajansky. So wag po tayong maging tamad na uupo na lang po sa isang tabi at mag-rely na lamang po. Ito po ay kinakailangan po na sabayan po natin ito ng pagsusumikap para mas lalo pang uh, lumapit yung swerte na yan sa atin. Okay? So yun naman po ng mga kajansky. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. I need to say bye now. Keep safe everyone. Bye mga kajansky.